Happy? Happy ka? Happy?
Happy daw, happy. Oh, sinong love?
Opo. Sino love? Sino love? Opo. Sino love, baby na mama?
Happy.
Ay, happy ang baby. Oh. Sino love?
Mm, happy.
Mama, papa?
Papa.
Ay, <laughs> mama. Sino love?
Papa.
<laughs> Mama?
Mama.
Ah, mama.
Mama. Oh. <laughs>
Happy? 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 Sagot mo na. Happy? Happy? Ay, oh, dide, dide. Oh, happy muna, happy.
Mama.
Ay, walang dide.
Mama, Dodo yan.
Ha? Sabi mo muna, ha? Ay, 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 na, alis na tayo. Alis na, babay na tayo. Happy? Ay, kinis ako.
Oh, kiss nga.
More pa, more pa, more.
More pa, more. Kiss, more.
More, mama. Where is your head?
Baby. Where's your head? Asus, very good talaga.
Ay, ang galing talaga pa yung napakatalino talaga ng bata na yun. Oh.
<laughs>
Okay, can you, can you kick this hand? Oh, kick mo nga. Okay.
Kick.
Kick. Ay, galing ah, very good.
Kick. Galing, oh.
Uh. Can you slap this?
Ang galing.
Slap.
Slap, slap, slap.
Can you spank? Spank na lang, spank.
Bang. Mm.
Ay, ayaw.
Mm. Ah, dudo na yan, ma. Dudo na.
Hindi. Hello po mga ka-business. Good morning, good afternoon, good evening. Naimbag na aldaw kada kayo amin. So, yun na po mga ka-business. Nandito na naman si Menggay sa K B House.
Menggay, kain ka raw muna kasi ano tayo ngayon, magka-vlog tayo, ah, yung ano, taong grasa ka.
Pa! <laughs> Ay! Naku, nakakatakot. <laughs>
Tingnan mo kaya, malay mo,
Yan, natatakot tuloy ako. <laughs>
bihira ka. Anong pinagkaiba nun sa ginawa nating ano, ah, exercise? Amoy mo na yan.
So, yan po mga ka-business. Kain po tayo. Yan. Ngayon pong araw na to ay nandito na po si Vera mga ka-business. Kaya so, maglalaba po ako ng konti at uh, Tinutulungan niya rin naman po ako magbanlaw. At nagluluto na po siya ngayon kasalukuyan na. Ayan po. Gutom na po si Menggay eh. Ayan. Alam niyo naman pag may baby. Yan. Hi, Tina! Say hi daw, hi. Hi! Loyak na mama. Say hi daw, hi. Ano yan? No, no. Hi muna, hi. Hi! Oh, say hi daw, hi. Ah, very good. So, yun po mga ka-business. Um, ayan po. Meron po akong ipapakilala sa inyo. Isang pinaka mabait at pinaka understanding at kaaway ko po. Ipapakilala ko po sa inyo yung matalik kong kaaway kasi siya lang at ako eh ang laging nag-aaway. Gusto niyo po bang makilala kung sino siya mga ka-business? Ha, Tina, ipapakilala ba natin siya? Sagot! Opo, very good ah. Love mo ba siya? Ay, opo, talaga naman love niya. Ah, turo mo nga kung nasaan yung love mo. Saan? Saan ang love? Turo mo, nasaan si tita? Saan tita? Ayan po, ang kaaway ko. Hi!
Hi po! Ang liwanag.
Ayan po, she's back na, oh, di ba? Hindi kami magkaaway sa bagay na dapat pag-awayan. Nag-away kami sa labahan, dalawa kanina. Iniwan ko siya kasi nagtaong grasa po ako mga ka-business. So, yung puti na labahan namin at yung kaunting natirang bicolor, yan ang sinasabi niyo, hindi kami magkasundo ni Ate Vera. Magkaaway kami talaga sa labahin! O, di ba? Kasi nandito po itong bata, o, ayan. Kaya si Tita Vera na ang gumawa. Kaway-kaway dyan sa mga fans natin, bakit? O, di ba?
Hello po! Naimbag daw tayo amin mga ka-business.
Nakita niyo kung gaano kaganda si Vera pag walang sakit? <laughs> Marami kasing kontrobersya na nangyayari sa ating dalawa ngayon. Bakit?
Ba't mo kasi, ba't mo kasi ako inaaway?
Kasi nga dahil ikaw lang ang dapat na maging twin ko sa kaawayan, di ba? Po?
Marilyn?
Dino? Oh, meron po. Ah, wait lang po mga kabisnes, balikan ko po kayo. At dahil meron pong nagtatanong, hinahanap si Menggay. Charot. Binalikan ko po ang aking kaaway. So, tingnan niyo po yung nalaban namin dalawa, oh. Tingnan niyo, ayan na. Dahil hindi ko po natapos sa mga nakaraang araw, tinapos na po namin dalawa. Kaya pinag-awayan po namin mabuti kung paano namin matatapos. Diba? Bakit? Kasi ano po siya, eh, ah, isang linggo, ilang araw, bakit?
Nine days po siyang wala. So sa nine days po na yon ay galit siya sa akin. Diyan, joke lang! Love ko po yan si Vera. Tignan niyo kung sino maganda sa amin mga kabisnes, no? Ako yung har- ay, siya yung harapan, ako yung likuran.
Wala. Ikaw yun.
<laughs>
Aray ko.
O, di ba mga kabisnes? Kayo nagsasabi na epal ako, ha? Kayo, ha? Hindi ako epal. Mahal ko si Vera. Tanungin niyo sa kanya, Vera, kailan ba kita inaway?
Po. Mamaya pa lang yata.
Oh, di ba nag-away na tayo kaninang umaga?
No po.
Hoy, huwag kayo mag-away.
Ay, may bisita po kami. Andyan si Medyo. Medyo magpakita ka naman!
Hindi ka
Hello po.
Kaya Tidang!
nakikita, medyo madilim.
Ayan po si Budang. Medyo madilim, lumapit ka rito. Isa ka pa sa basher namin.
Ay.
Nagigil ako sa'yo.
Ay, grabe sa Ate Menggay.
Oo.
Ayan po.
Hello po mga ka-business.
Ito po ba ito nagsasabi na magkaaway kami natin,
Ayan.
Ako po yung nagko-comment doon na ano.
Menggay?
Tandaan niyo po yung pangalan ni ano. Ano, ano ang nakalagay dun sa comment section?
<laughs>
Ano bang nilagay mo?
Mag-aaway na naman kayo.
Ay, ganun? Nag-away kami kanina! Wala nakakita!
Ay.
Tanong mo si Vera.
Nagsabunutan kami.
Hmm.
Ba't di nyo binalag?
Ha?
Binalag namin.
Naka-vlog yun.
Mga vlog yan?
Mm-hmm. Eh,
Ah,
Abangan mo ha.
ayun na yun.
abangan nyo po mga ka-business.
Abangan nyo ha, tapos na yan ha.
<laughs>
Nagsabunutan kami sa labahin mga
Opo, hindi po kami nag-aaway. Nag-aaway kami sa labahin, no?
Ah, kaya pala kanina bakbakan kayo dito.
Oo, kami dalawa. Hindi na lang po namin kinuha na ng video kasi baka sabihin nyo, ah, mas magaling si Vera eh. Ah!
<laughs>
Hindi po.
Tay-tay niya.
Si Vera po ay magaling po talaga siya. Katulad ko. Hindi ko inamin na ako lang ha.
Siyempre. Oh.
Oh, ayun na, ayun na yung patunay, oh, patunay.
Kami pong dalawa ay, oh, ayan po, hindi po na, magaling po yan.
Magaling, magaling kumain.
Ayan! Hindi po pinainom ni Juju ng gamot. Tin oh.
Sabi ko sa'yo eh, huwag kang papatlang ng gamot eh.
Tayo na paralyze na to. Bakit ano ba inulam nito? Ano inulam mo?
Ano?
Ama, ama, ama!
Oh, parang kamag-anak si ano ah. <laughs>
Nanay, nanay niya.
Ah, tawag po po. Ah, sige, tawag.
Hala ka, yari ka na naman.
Ayan po. Babalikan ko po kayo dahil meron pa po kami pag-uusapan ni Vera, ha?
Opo.
Oh, tingnan niyo kung gaano kami ka-sweet, hindi kami nag-aaway. Nabigla lang ang lahat at nagulantang. <laughs> Ba, babalikan kita. Oh, bakit? Ano, ano, bakit, ano? Ano? Masyado po ako minaltrato ni Vera. Pakita mo nga yung ginawa mo sa akin. Sinakal niya po ako, mga kabisnes.
Ito po, oh.
Ano po ginawa niya sa akin?
Nagpasa po kasi sobra ko natuwa sa kanya. Ilang araw po kami hindi nagkita.
Kasi, tingnan yung ginawa niya sa akin. Pinag... Ginawa niya akong bubbles, bubbles, bubbles ng ano. Ano bang tawag nito?
O tama lang yan para ano, katulad kita na ano.
Magka, magkakulay tayo.
Oh, hindi ka na puputi.
Pero alam mo, maraming diferensya sa atin eh. Alam mo kung ano?
Ano?
Bilbil.
Kala ko sasabihin mo, marami akong anak.
<laughs> Tapos, ikaw may dimple. Asan dimple mo?
Wait.
<laughs> Hindi po. Yan po si Vera, ay mahal ko po yan. Di ba, Vera?
Yes.
Kaya nga gustong-gusto mo na ano, no, na pumayat ako, no? Ano, be? What's that? Saan si Lolo?
Can you show me where's the Lolo? Oh, saan si Lolo? Where's Lolo? Tawagin mo nga si Lolo. Lolo? Ikaw be? Lolo?
Tapos yung ano, te, yung mga sa...
Oh, di ba? Say hi daw, hi. Hi daw sa Lolo, hi. Opya, opya.
Yung binili kong ano.
Mm, po, yan na. Natupi po namin.
Ay, yung binili namin sa...
Yung mga lalaban po namin ni Junjun yan. Yan. Tapos yung iba po nasa taas na kasi natupi ko na rin po. So, iakit na lang po yan ni Vera po. Ayan po si Tinay, oh. Tinay! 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 Shh! Nanang! Busy po siya nagbabasa.
Ano pala, te, isang yung aking panghasa.
Mm. Mm, yan, nagbabasa.
Ito yung dito, no?
Ikaw na, babay tayo, dali, babay. Babay. Come na, come. Come. Yan po, sama na po si Tinay. Come, bilis, come. Ito, mama. Dali, faster. Faster. Ah, wait lang. Hmm. Kami na, kami. Stand up. Go to daddy. Yeah. <laughs> Yan po, oh. Patapos na kami. <laughs> Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, be. Bye-bye po. Yan po, alis na daw po siya. Sumakay na siya mag-isa. Nang! Bye na, bye. Bye na, mama. Bye-bye na, mama. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na muna, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye po, bye-bye. Ha, ay, alis na, mama. Alis. Oh. Nahulog ikaw, ha. Tinay. Tinay. Papa. Papa. Dirty yan, ah. Sing ikaw, sing. Sing. Flying kiss mo sila, mama. Flying kiss. Say hi. Mabait ka ba? Mabait ikaw? Sagot! Sagot! Ay, baba na, baba. Sagot!
Loko, Joris. Ikaw nga nagpatay nun.
Ayan. Gusto niya nang umalis.
So, yun po mga kabisnes, nandito po ako sa tricycle ni Tito Boogie. Dahil po, ganito po yung itsura ng aking leeg at ang aking katawan ay puro uling. Dahil sa ginawa po naming social, so, social, ano? So, social experiment po. Ah, ah, abangan nyo po doon sa, ay, panoorin nyo po sa vlog po ni Kuya, ka-business po, yung amin pong ginawang ano, experiment po. Nakakaba po mga ka-business kasi iba po pala yung nasa uh, actual na po kesa dito sa ginawa namin na wala po kasing practice yung ginawa namin audition. Diretso lang po yun mga ka-business. Walang walang instruction, basta sinabi taong grasa, kaya ganun yung itsura ng damit, malinis. Ngayon po kasi uh, ang ginawa po namin talagang dinumihan po yung damit na suot ko, nilagyan ng uling, <laughs> pati mukha, tinanggal ko po yung pustiso ko, tapos uh, naglagay po ko ng mga toyo sa katawan. Dahil ang pupuntahan po sa namin ay mga uh, food, food canteen, mga canteen ba, mga ganun po. Kaso, manager po kasi dapat yung hahanapin namin. Eh, sinabi ko po kay kuya na marami na po kasing pera yung manager. So, yun na lang pong ibang mas nangangailangan po ng mabibigay po namin ano, reward kung sino po yung makakapagbigay po sa akin ng fifty pesos po. Pero, ayun nga po, uh, tinry naman po namin, pero ano po eh, walang pumasa. Wala pong nakapagbigay ng fifty. So, nagkaroon po ako ng idea na mahirap po pala ang nasa lansangan ka at gano'n ang itsura mo. Talagang, uh, depende po, ah, sa ngayon lang po, wala po talagang, uh, kumbaga walang nagbigay sa'yo ng gusto mong, uh, gusto mong makamit, katulad na nga, fifty pesos, pero napakabait po ni tatay. At saka nung nagtitinda po ng balot, kasi papakainin niya po ako ng balot eh. Uh, so, inayawan ko po yun mga kabisnes po. Kasi gusto ko po talaga fifty, yun po eh. Pero, ang nakamit ko po ay, uh, yun nga po, mineral water, biscuit, diba po. Tapos, ten pesos po. Yun po yung nakuha ko na ibinigay sa akin nung, ano, nagtitinda po. So, yun po mga kabisnes. Uh, hindi pa po dyan nagtatapos dahil marami pa po kaming gagawin sa susunod na maghahanap pa po kami talaga ng mabibigyan. So, kung makita niyo yung itsura ko kanina.
Pati po si Shopo, ayaw sa akin, nabibitinan. Tinanggal ko pa po yung tali-tali ko sa buhok bago po ako magpadede. Kaya po sa susunod, eh, kung pwede lang hindi isama, hindi ko na po isasama si, ano, si Tinay. At ang nag-alaga po sa kanya ay si Tita niya John John. Si Tita John John ang nag-alaga. Ayan po si Tita John John. Ang kanyang titang maganda at ang kanyang lookalike nose.
Look alike nose.
<laughs> Kita niyo po yan? Nag-iisa yan. Nag-iisang tita niya yan, oh, di ba? Tapos ang, apo, sa Tito Bay.
Ano yun sa ginawa mo kanina? Abangan nyo yun mga ka-business.
Apo. Mauna man to i-upload, day.
Alin?
Ina-edit na.
I-edit na ba?
Oh, yeah. Mauna i-upload.
Oo.
So, ako po ay ano lang, um, pagkatapos mo, nakakatuwa na nakaka, nakaka-inspire po yung mga nangyari.
Uy, may lobo.
Kasi, <laughs> hindi ko sukat akalain, Diyos ko po, ang hirap palang kumita ng pera ng ganyan kahit baliw ka.
Masisi, ma, maiinggit na naman si ano. Tapos, bash siya ng bash sa akin. Galit na galit siya sa akin.
Baka naman kasi.
Pero nanonood pala siya ng sayaw ko kasi sabi niya mas magaling na siya sumayaw sa akin at kaya niya raw sayawin yung mga sinasayaw ko. Ah! Oh, sana all.
Oh, oh. Ayan, lumayas na yung anak ko, iniwan na po. Ayan. Nandun siya sa tatay niya po, mga ka-business. Oh!
Ah, may, may naka-bluetooth man din, oh.
Ayan. <laughs> Kuya Lito, meron pala ako sa iyo tatanong.
Po. Ano po yun?
One plus one.
eleven po.
Ganun yun, napakatalino ni Lito. <laughs> Okay ka naman, Kuya Lito.
Okay naman po.
Okay na tayo.
Okay naman, siyempre.
Hindi mo alam, nag-away kami ni Vera?
Ah, ba- bahala kayo.
Oo, nag-away kami ni Vera.
<laughs>
John, paliwanag mo sa kanya.
Nag-away kayo?
Kaninang umaga, di ba natapos nga namin yung pag-aaway namin? Kami ni Vera, nag-away kami, natapos nga namin, di ba?
Wala, mga ka-business.
Joke lang! <laughs> Nag-away kami ni Vera kanina. Alam mo ba yung pinag-awayan namin?
Ano po?
Ikaw, nagagawan ka nila. <laughs>
Away kami sa labarin.
Ah.
Diba?
<laughs>
<laughs> Yan po si Vera. O, tinan nyo ha, hindi kami magkaaway ni Kuya Lito ha.
Opo, mga business.
Kasi wala pong away-away na nagaganap sa amin.
Wala po.
Bad po yun, bad. Magagalit po ang Panginoon Diyos sa amin pag nag-away kami. Kuya Lito, eh, papantay na nga ako sa'yo.
Opo.
Nahihirapan ako mag-camera eh. Di ba wala tayong samaan loob dito, no?
Wala naman po, mga business.
Tumingin ka sa mga mata nila. O, di ba? Totoo yun, o, di ba? Kaya po, ah, uh, oo, uwi na rin kami.
Uwi na rin ba kayo, te?
Tingnan mo, umuwi na nga si Shopo. Oh, ayan na, oh, pumasok na sa motor ng tito niya, oh. Oh. Oh, hi ka naman dyan, Dad. Oh, hawakan mo yan, mahulog yan, oh. Oh.
Ay, mga business!
Oh, ayan na naman si Bay, hindi na naman uminom ng gamot. Diyan, dyan!
Bigyan mo to ng gamot! O yan, ipapaliwanag natin sa kabusiness natin mga ano, ah, Kuya Lito, na hindi tayo nag-aaway.
Opo. Hindi naman po mga kabisnes.
Hindi lang nagkaintindihan dun sa tono.
Opo.
Pero hindi kami nagkaroon ng samaan ng loob, ah. Kayo lang po yung gumawa ng issue, di ba?
Opo, wala naman po.
Eh, di ba hindi kami nag-away kasi, ito mo nga, pagdating nga ni Vera, pumasok ngayon, oh, di ba, close naman kami. Kaya sinasabi nila na ano,
Tsaka wala naman pong away mga ka-business, ano lang, ah, wag ayun nga po, hihilingin ko po sa inyo, sana po mga gano'ng bagay po, ah, wag na pong palakihin tsaka wag niyo yung pag yung mga comments niyo po, wag niyo pagkasirain yung ano, opo.
huwag nang palakihin. Uy, sakit, no? Sobrang sakit.
Kaya nagtaka din po ako.
Nasaktan ka ba?
Oo naman te, oo.
Dami kong basher, no?
Kaya nga nagtaka nga din po ako mga ka-business, kaya nagsalita din po ako sa ano po, yung kay Paps. Ayun po, nagtaka din po ako dun bakit na-bash po si o
Kasi di ba nag-ano lang ako? Wala naman ako sinabi masakit doon eh.
Oo, kaya nga nagtanong ako 'di ba, <laughs> sabi ko nga kanina, ba bakit kaya na-bash si Ate Menggay dun, wala naman masyadong hindi ka nga masyadong nag-iimik.
Hindi, hindi ako umiimik kasi uh, alam ko mainit ang dugo sa akin ng mga ano eh. Dugo.
Pero yun pa naman po mga ka-business, ah, nagpapasalamat pa rin po kami sa mga basher po namin, sa bawat isa po namin basher.
Kasi may views kami.
Opo. <laughs> Opo, kaya nakikiusap lang po kami na ano, na wag masyadong malala.
<laughs> Kasi kung walang basher, walang views. Pero, wag brutal, wag insert, diba?
O opo, wag brutal, opo.
Kaya po mga ka-business ha, ano po kami ha, wala kaming alitan ni Lito at saka ni Vera.
Wala po, tsaka magkakapatid po kami nila ate dito. Opo, kami po.
Ate nila ako eh. Ako yung matanda sa kanila. Tsaka si Kuya Buknoy, sila Bulag yan. So, yan. Naintindihan nyo na ha, mga ka-business ha. Pumasok na si Vera. So, hindi na ako nag-iisa dahil dumating na si Vera. Dalawa na kami.
Tsaka te, nag-ano kami te, nagsalita si Vera dun sa vlog namin 'di ba, napanood mo?
Oo. Napanood ko yung kaninang madaling araw.
Oh, 'di ba?
Di ba five o'clock kayo, Lito?
Oo.
Tapos kami, seven.
Oo.
Pinanood namin ni Tina yun. Alam mo bang kilala niya si Tita Vera niya? Turo siya ng turo kasi yung cellphone ko inilagay ko sa gate dyan sa Falcon.
<laughs> Oo.
Kasi si Papa niya nag-church eh. Yung cellphone namin nilagay ko sa gate. Nakikita niya si Vera nag-aano ng gulay.
Oo nga.
Sabi niya, oo, ata, ata, ata. Sabi niya gano'n.
<laughs>
Sabi ko, Vera, kilala, pagdating niya kanina, Vera, kilala ka na ni Tina. Kasi ano na eh, ah, nakikita ka niya sa cellphone kanina habang nanonood kami ng vlog niyo. Eh sabi ko, la, baka, baka, baka mamaya marami na naman nag-comment. Eh, parang ako nakapanood kasi nga, di ba, nag-social experiment tayo, di ba? Ah, ano ba masasabi mo sa aking performance?
Opo. Ah, ano naman po, talagang best actress po si Ate Menggay.
Best actress?
Oo naman te.
Oo, di ba? Best actress daw ako.
<chuckles>
Pero kinakabahan ako Lito.
Ay, oo naman po.
Kanino? Nakakaba kasi, kumbaga first time mong tumingin sa, yung nasa kalsada ka na, baka hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo o whatever.
Oo.
Kasi natakot ako parang, baka akala ko papaluin ako ni tatay.
<laughs>
<laughs> Yung pala kumuha ng tinapay, tsaka O yan po, nakamerienda tuloy ako, may tubig pa. <laughs> Tapos may biscuit. Thank you very much, Lito, sa pag-unlock mo na makausap kita.
Opo. Thank you din po, Ate Menggay, kasi naisama mo rin ako sa mga <laughs> sa napakagandang ah, channel niya.
Ayan. Eh, hindi naman kita pwedeng hindi isama, di ba?
Ayan.
Kasi lahat naman tayo nanonood tayo ng mga YouTube, YouTube niyo, di ba?
Oo, oo naman po. Tsaka yun lang po pakiusap po namin. Sana huwag niyo na pong palakihin pag may, may nakita kayong konting gusot. Konti lang yon. Pero naayos din niya.
Si, at saka si Kuya Lito po, nagbago na yan.
Opo.
She's loving husband na, di ba?
Nagbait pa. <laughs> Ay, hindi naman sa gano'n.
Kasi po may YouTube channel na siya. <laughs> Joke lang po mga ka-business.
<laughs> Joke lang po.
Hindi po, malaki po pinagbago ni Lito. Kesa noon.
Po, lalong pumangit daw po.
Hindi.
Mga, sa mga basher niyo dyan.
Kasi ano eh, dati kasi hindi ka namin nakikita kung paano mo siya alagaan. Si Lito. Eh ngayon kasi magkalapit lang tayo ng bahay. So alam na namin kung paano ka maalaga sa kanya. Siyempre dati malalayo yung bahay niyo eh.
<laughs> Opo.
Katulad yun, nandun kayo sa...
Villa Alicia.
Oo, doon. Hindi ka namin nakikita. Kung magbablog lang, saka ka lang makikita. Eh ngayon, magkakalos ilang kanto lang ang pagitan ng bahay natin.
Pwedeng lakarin.
Tapos nagkikita pa tayo sa church. O, di ba? Ang laki ng pinagkaiba noon at ngayon.
Opo.
So, nakikita, ay! Koy! Ah, kasi ano, um, kumbaga, yung mga ugali po pala natin, hindi natin makikita ang mga ugali natin kung hindi tayo magkakasama.
Opo, pag hindi lagi nakakasama.
So, kaya kayo mapanghusga pong mga basher, joke lang.
Opo.
Hindi nyo pa po kami nakikita at nakakausap, nakakasama sa loob ng bahay, nakakasalamuha. Kaya wag po kayo magsasabi ng ganun sa, sa amin, ha? Maraming maraming salamat sa pagpanood niyo po sa views namin, sa lahat ng YouTube channel namin. Thank you very much, Lito Ulea.
Thank you po. Thank you, te.
Uh, dito na ako mag-outro, Lito. Magtatabi na tayo.
<laughs>
Uh, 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 mga ka-business, uh, huwag niyo pong kalimutan ang aming YouTube channel ng Kabusiness Official at Kabusiness Family, Papadinz T V po, at kay Ma'am Erlinda Mix Vlog, at sa lahat po ng Kagwang, uh, kag, Kagwang, of Kagwang, mga uh, magkakapatid na Kagwang, at si Vera at Lito Official.
Opo.
Wag na wag niyo pong kalimutan yan dahil magkakarugtong po ang aming bituka dyan.
<laughs>
<laughs> Maraming maraming salamat po. Never say goodbye.
Tomorrow is another day.
Tomorrow is another day. Ayan na naman, si Menggay na naman na nag-vlog. <laughs> Pagtiyagaan niyo na po mga kabisnes. Si Kuya Boknoy po ay busy.
Opo.
Love you po.
Saan? Kagat?
An?
Ant? Kagat ant? Saan? Dito? Dito? Dito, be? Kagat, kagat ng ant? Dito? Be, be.
Smile man siya.
Wala na?
More pa, more?
Ano pa? Saan pa? Dito? Dito? Ay, ito. Ito?
<laughs> Smile. <laughs> Again, again, again.
Again, again, again. Saan pa kagat? Saan? Kinagat. Kagat, kagat. Ito, ito. Ito, ito. Be, be.
<laughs> Okay na?
Okay na?
Sagot.
Okay na?
Opo.
Opo. Happy, happy na.
Opo, happy, Diyos ko, happy na.
Mm, mm, mm.
Happy? Saan si Papa?
Mm, happy na, happy na.
Ay, sus, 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 ay, sus, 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 ay, sus, ay, sus, yung inartis pa sa Papa niya.
Eh, eh, eh.
Happy na, happy?
Happy na.
Ay, happy.
Happy.
Mabait ka ba?
Opo.
Sagot.
Opo.
Where's ate?
Sabi ko sa iyo, nabulabog tulog ko kay dinagandaganan ako dito mga business.
Nakipagbulaga siya sa'yo. Kinuha niya yung kumot mo. Oh. Pa, nakirinig, narinig mo, Mimi.
Ah, ah, swimming.
Swimming in the water. Oh, there are many, many fish swimming in the water.
Ah, swimming. Mm. Swimming in the water.
Many, many fish swimming in the water.
Swimming in the water. Many, many fish.
Many, many fish swimming in the water. Bubble, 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 pop. <laughs> Ah, bright daw siya.
Right, right. Right, yeah, right.
<laughs> Mabait ka ba? Very good.
Opo.
Love mo kami? Very good.
Opo.
Bright ka?
Opo.
Sagot.
Opo.
Where's the bird? Where's the bird?
Where's the bird? Where's the bird? Where's the bird?
What is the sounds of bird?
Doon. Kita niya bird.
Saan ang bird?
Doon. Tweet, tweet, tweet.
Ayun. Can you pretend me what is the sounds of bird? Tweet, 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 tweet.
Tweet, tweet.
Ikaw nga, ikaw.
Hello, tweet.
Tweet, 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 tweet. Very good. Ah. Oh, shush, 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 shush.
Ginoo ko. Ah, bulabog.
Happy siya, happy. Kasi nandiyan ang tatay niya, happy. Sige nga, be. Sing nga ka nga, sing.
Kahapon. Kahapon, nahanap ako, no?
Mm, umiyak siya kahapon maghapon.
Ay, mga kabisi. Wala ako kahapon dito eh. Nasa, ano ako, nagparehistro ako ng motor. Grabe daw iyak niya.
Naghanap siya ng alphabet niya, nawala daw dyan.
Wala. Kung nasaan ang alphabet niya, ma? Bilhan kasi ng mga alphabet yan, ma.
Mm.
At saka yung ano,
Ay, sus, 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 nag-dance pa.
na,
A for apple. A, A, A. Ikaw nga, be? Can you, can you, can you, can you sing A, A, A? Be, look at mama. Bye-bye. Say A, A, A.
ah, ah, ah.
Ah, hindi na ko love ko. Ay, ano yan? What's that?
Kaya mga braso ko. Oh.
Masama rin pakiramdam ni ano? Ni bye. Bye-bye na, bye-bye na sa mga kabisis natin. Bye-bye. Say bye-bye na. Bye-bye po.
Mga business, maraming trabaho mga business.
Sakit ng katawan ko.
Bye-bye na daw mga kabisnes. Bye-bye. Ngi, ngi, ngi. <laughs> There are two yellow fish swimming on the water. Bubble, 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 pop. <laughs> Sus, ang saya-saya niya.